Ang amoy ng bagong tabas na damo at mga bulaklak ang bumabati kay Lila sa bawat pagbukas niya ng bintana. Ito ang amoy ng hardin ni Mang Cardo, ang hardin na kinakalingan ng lalaki sa matagal ng panahon. Si Lila ay ang nag-iisang anak ni Don Rafael, ang may-ari ng malawak na hasyenda ngayon. Lumaki siya sa karangyaan, nakatanggap ng pribadong pagtuturo, at nabibilhan ng kahit anong kanyang gustuhin. Ngunit ang kasiyahang kanyang hinahanap ay hindi niya natagpuan sa mga mamahaling laruan at mga eleganteng kasuotan. Sa halip ay natagpuan niya ito sa hardin. Doon sa piling ng mga rosas, sampagita, at iba pang mga bulaklak. Natagpuan ni Lila ang kapayapaan, ang napakasarap na pakiramdam na pumapayapa sa kanyang kalooban at nag-aalis sa bawat kalungkutang nasa kanyang puso. Doon din niya nakilala si Mang Cardo, ang hardinero ng kanyang pamilya. Si Mang Cardo ay isang lalaking may magaspang na kamay dahil sa kasipagan nito sa trabahong may kinalaman sa pagtatanim ng mga halaman at ngiting kay ganda na talaga namang makikita ang sinseridad at kagandahang loob nito. Lagi siyang may kwento tungkol sa mga halaman, kung paano sila inaalagaan, kung paano sila lumalaki, at kung paano sila nagbibigay ng kulay at buhay sa mundo. Natuto si Lila na makinig, na magmasid, at pahalagahan ang simpleng ganda ng kalikasan. Isang bagay na ipinamulat sa kanya ng lalaki. Madalas silang magkasama sa hardin. Tinuturuan ni Mang Cardo si Lila kung paano magtanim, kung paano payamanin ang lupa para maging malusog, at kung paano diligan ang mga halaman na kinakailangan nito pangontra sa init ng araw. Ikinuwento naman ni Lila kay Mang Cardo ang tungkol sa kanyang mga binabasa, sa kanyang mga pangarap, at sa kanyang pakiramdam ng pagiging malungkot, kahit sabihing mayaman ito at maganda ang pamumuhay. Sa paglipas ng panahon, ang simpleng pagkakaibigan ay unti-unting nauwi sa pag-ibig. Batid nilang mali na may malaking agwat sa pagitan ng kanilang mga mundo. Si Lila ay isa sa pinakamataas na uri, habang si Mang Cardo ay simpleng hardinero lamang. Ngunit kahit na anong pilit nilang labanan, ang kanilang puso ay may isang nakakakiliting damdamin ng patuloy na nagtutulak sa kanila sa isa't isa. Naging lihim ang kanilang relasyon. Saglit lamang silang nagkikita sa hardin, sa ilalim ng takip silim, kung kailan wala nang nakakakita.
Nagpapalitan sila ng mga lihim na halik at mga pangakong hindi kayang isipin ng iba. Isang beses, may malaking pagtitipon sa mansyon dahil ipinagdiriwang ang 18 kaarawan ni Lila. Hindi niya makita sa paligid ang kanyang kasintahan na si Mang Cardo. Naalala niyang bigla ang pangako niya rito, na ibibigay niya ang sarili sa eksaktong araw kung saan siya ay magiging ganap ng dalaga. Sa kanilang tagpuan, sa isang bahagi ng hardin na natatakpan ng makakapal na dahon ng mga halaman. Mahal niya si Mang Cardo. Alam niyang naghihintay na yun sa kanilang lihim na tagpuan. Matagal niya nang pinapangarap ang pagkakataong yun. Ang maging isa sila ni Mang Cardo, ang kaisa-isang lalaking kanyang minamahal. Agad niyang nilisan ang kasiyahan. Naging maingat siya at siniguradong walang ibang makakaalam sa pagpunta niya sa kanilang lihim na tagpuan kung saan naghihintay si Mang Cardo. Pagdating nga ni Lila sa bahaging yun ng hardin ay naroon na nga si Mang Cardo. Agad siya nitong sinalubong ng napakahigpit na yakap. Nagtagpo ang kanilang mga labi at kapwa humiga sa damuhang naroon na ikinukubli ng mga mayayabong na dahon ng halaman. Sa napakabangong samyo na nanggagaling sa mga bulaklak ay lalong nadagdagan ng kanilang mga damdamin na nagtulak para gawin nila ang isang bagay na alam nilang pareho nilang hinihintay. Pareho nilang alam na makapagpapaligaya sa kanilang mga puso. Sa gabing yun ay naging isa ang dalawa. Bagaman hapdi ang naramdaman ni Lila, ay ipinatikim naman ni Mang Cardo ang labis na pagmamahal sa bawat mga pagkilos nito. Sabay nilang naabot ang dulo sa piling ng mga halaman at bulaklak ng hardin. Pero isang araw ay nabuking sila ni Don Rafael. Kapansin-pansin na kasi ang pagiging malapit ng isa't isa. Galit na galit ang Don. Hindi niya matanggap na ang kanyang anak na nararapat sa isang marangal na lalaki ay nagkagusto sa isang hardinero. Pinalayas niya si Mang Cardo mula sa hasyenda at ikinulong si Lila sa kanyang silid. "Hindi ko pahihintulutan na masira ang kinabukasan mo," sigaw ni Don Rafael. "Makakalimutan mo rin siya." Ngunit hindi sumuko si Lila. Alam niyang mahal niya si Mang Cardo at hindi siya magpapakasal sa kahit sinong lalaking hindi niya naman mahal. Nagmakaawa siya sa kanyang ama. Sinabi niyang hindi niya kayang mabuhay kung wala si Mang Cardo. Sa huli ay napagod din si Don Rafael dahil sa katigasan ng ulo ng kanyang anak. Ngunit hindi pa rin siya pumayag na mapakasal si Lila kay Mang Cardo. Sa halip ay nagbigay siya ng isang kondisyon.
Kung kayang patunayan ni Cardo na karapat-dapat siya sa'yo, papayagan ko kayong magpakasal, sabi ni Don Rafael. Bibigyan ko siya ng isang hamon. Kung magtagumpay siya, akin siyang tatanggapin sa ating pamilya. Ang hamon ay ang pagpapatayo ng isang hardin na mas maganda pa sa lahat ng hardin sa hasyenda. Isang hardin na nagpapakita ng galing ni Mang Cardo. Hindi lamang bilang isang hardinero, kundi bilang isang tao. Tinanggap ni Mang Cardo ang hamon. Sa loob ng ilang buwan ay nagtrabaho siya ng walang humpay. Nagtanim siya ng mga kakaibang halaman, nagdisenyo ng mga magagandang daanan, at bumuo ng isang palaisdaan na nilamanan niya ng mga makukulay na isda. Nilagyan niya rin ito ng isang maliit na pahingahan kung saan pwedeng magpahinga at mag-usap ang mga magkasintahan. Sa wakas ay natapos ang hardin. Nang ipakita ito ni Mang Cardo kay Don Rafael ay namangha ang Don. Hindi niya akalaing may magagawa si Mang Cardo na ganoong kagandang hardin. Parang isang paraisong handang kumupkop ng sino mang nagnanais magpakupkop rito. Nakita ni Don Rafael na ang pagmamahal ni Mang Cardo kay Lila ay totoo at napakalalim. Nakita rin niya ang kanyang dedikasyon at ang kanyang kakayanang magtrabaho ng husto. Sa wakas ay ibinigay niya ang kanyang basbas sa dalawa. Napuno ng kasiyahan ang buong hasyenda nang magpakasal si Lila at Mang Cardo. Ipinagdiwang ng lahat ang kanilang pag-ibig. Isang pag-ibig na nagpatunay na walang kahit anong hadlang o kahit ang agwat sa pagitan ng kanilang mundo ang makakapigil sa dalawang pusong nagmamahalan. Sa hardin na ginawa ni Mang Cardo ay madalas magpalipas ng oras ang mag-asawa. Doon sa gitna ng mga bulaklak at mga puno, patuloy nilang pinapangalagaan ang kanilang pag-ibig. Isang pag-ibig na kasing ganda at kasing kulay ng hardin. Sa huli, ang hasyendera at ang hardinero ay nagtagpo sa isang mundo kung saan ang pag-ibig ang nangingibabaw.